Samantala, sa iba pang detalye ng ating mga balita, lalo pang pinagtibay ng Kagawaran ng Kalusugan at ng mga kawani ng media ang pagtutulungan nito upang mas maging epektibo at maayos sa mga impormasyong ibinabahagi ng mga mamamahayag sa pamamagitan ng isang Media Health Summit na ginanap nitong Biyernes. Inaasahan na sa pamamagitan nito ay magiging mas malalim pa ang pag-unawa ng mga mamamahayag sa mga adhikain ng ahensya. Ang detalye ng balita alamin natin sa report ni Gladys Romero.
Bicol Headlines Ngayon.
Upang mas maging epektibo at maayos sa mga impormasyong ibinabahagi ng mga mamamahayag at mas mapalalim ang kolaborasyon na nagsagawa ng Media Health Summit ang Department of Health nitong Biyernes, October seventeen na dinaluhan ng iba't ibang media practitioners sa Bicol Region. Sa nasabing programa ng D O H, binigyang pansin ang mahalagang papel na ginagampanan ng mga ito sa paghatid ng balita, lalo pa at isa sa pinakamahalagang usapin ang patungkol sa kalusugan. Binigyang diin ang temang Beyond Headlines, Advancing Health Challenges Through Media Collaboration, kung saan napag-usapan na ang ilan sa maiinit na usapin ng H I V cases, mental health at suicide cases media guidelines na makatutulong sa mga mamamahayag sa tamang paghatid impormasyon sa publiko. Samantala, ang Department of Health katuwang ang mamamahayag sa Bicol Region ay may layunin na magbigay ng tamang impormasyon para sa mas progresibong komunidad. Ito ang tagapagratsada ng inyong balita, Gladys Romero, nagbabalita ng tapat, naglilingkod ng sapat.